Yo, what's up, mga kamoto? So for today's vlog is pupunta nga kami sa tinatawag nilang Tagkuriring Falls. Sunday nga ngayon at sa wakas nakulayan na rin namin ang pinakamatagal na naming drawing. Hindi kasi talaga kami nagkakatugma ng mga day off nitong mga kasama ko. Pagkatapos nga ng 2 taong nawalay kami sa isa't isa ay ngayon na ulit kami nagkasama-sama. Nakabili na rin nga kami ng mga pagkain namin at nagpahabol na lang kami ng soft drinks kaya kami huminto. At nung nakabili na nga kami ng soft drinks, nagbiyahe na rin kami dahil malayo-layo pa ang aming babiyahihin for today's video. Madadaanan nyo nga pala guys ang Tagkawayan Beach kung pupunta kayo ng Tagkuriring Waterfalls. Kaya naman sa mga gustong pumunta at wala pang alam sa lugar na iyon, panoorin nyo lang ang videong ito. Pero di ko naman sinabi na ito yung basihan nyo pag pumunta kayo doon dahil siguradong maliligaw kayo sa ang gulo-gulo ng videong to. Mag-research na lang kayo guys para siguradong di kayo maru-wrong turn. Pagkatapos nga ng mahaba-habang biyahe namin, nakarating na rin kami. But don't worry, hindi pa po ito ang final destination namin. Dahil pag narating nyo ang lugar na to, siguradong maru-wrong turn kayo. Char! Pag nakarating na nga kayo guys sa part na ito, ipaparahin kayo nila ate na siyang magbibigay sa inyo ng guide kung anong dapat nyong gawin. May entrance pala dito guys, 30 pesos per head. And then yung cottage po nila is 200 pesos. Tsaka yung community guide, 200 pesos din po yun. Bale, yun po yung magaguide sa inyo dun pababa. After nga mag-explain ni ate, nagpa-picture muna ako para kahit papano eh may remembrance tayo, di ba? Pangalawang beses na nga namin napunta ito ni Negroy Moto. Dahil nung unang punta namin dito is hindi pa masyadong kilala itong Tagkuriring Waterfalls na tinatawag nila. Hindi naman siguro halatang masaya ako sa part na yan. Dahil tingnan nyo naman yung ngisi ko dyan. At ayun na nga guys, pinark na rin nga namin yung mga motor namin dahil dito lang pwede iiwan tong mga motor na to. Pero don't worry, wala namang magnanakaw ng mga motor na yan kaya siguradong safe naman. At pinangunahan na nga ni ate ang pagbaba namin dito sa bundok. Medyo matarik nga to guys yung pababang ito. Kaya naman kung may balak kayong pumunta, ay siguraduhin yung ready ready kayo sa pababa at paakyat ng bundok. At ayun na nga, pababa na nga kami ng mga oras na to at kung makikita nyo naman yung mga alalay ko dyan sa likod guys. Laban lang talaga sila hanggang makakaya. At nung makababa na nga kami ay pumwesto na rin kami para ma-prepare to mga dala-dala namin pagkain. Medyo tanghali na rin kasi to at nakakaramdam na rin kami ng gutom. Pagkatapos nga naming ma-prepare yung mga pagkain namin, pumunta muna kami saglit upang tingnan kung gaano ba talaga kalinaw yung tubig dito. Tingnan nyo naman guys, sinong hindi maaakit sa ganda ng falls na to. Sa tindi ng init ng panahon ngayon, siguradong maghahanap talaga kayo ng ganitong kalamig na tubig. Naligo na rin nga tong si Negroy Moto at inuuto ko nga siya. Sabi ko pipicturan ko siya pero naka-video pala. At syempre uto-uto siya at naniwala naman siya na akala niya pinipicturan ko talaga siya. Pinapagaya ko nga sa kanya yung sayaw na natitrending ngayon sa Reels kaya lang nahihiya siya.
At nung makabalik na nga kami dito sa cottage namin, inaabutan namin tong si Ate Jonah na naghihiwa ng karne. Ito nga pala guys yung pagkain namin for today's video. Meron nga kami diyang inihaw na hotdog, inihaw na liempo, okra at salsaladong talong. At meron din pala kaming pipino na swak na swak sa mga ganitong klaseng outing. At dahil nga Dora the Explorer tayo at hindi tayo makontento sa nakikita natin, inakyat nga namin tong taas ng falls. Pwede rin naman kasing umakyat dito guys, pero mag-iingat lang kayo dahil madulas itong mga batong ito. Medyo nakakalula lang nga pag tumitingin ka sa baba, kaya kung ako sa inyo ay wag nyo nang subukang tumingin pa. Mabuti na nga lang at taga-bundok tayo, kaya kahit nakapaa ako ay laban lang talaga. Ganon kasi talaga guys, kahit gaano pa kahirap, basta't may gusto kang abutin, makakaya mo talaga yon. At ito na nga pala yung view pag tumingin ka sa baba. Kung makikita nyo nga guys, is grabe ko talaga kagaling sa mga akyatan. Napapaisip nga ako na baka unggoy ako sa past life ko, charis. Eto nga pala talaga guys, yung view makikita nyo dito pag dito kayo sa taas. Nakakalula talaga dyan sa part na yan. At nung pababa na nga kami, eh nagkasalubong nga kami nito mga kaibigan ko. Akala kasi nila maganda dun sa taas, kaya naman sabi ko is bumaba na lang sila at dun na lang kami sa baba tumambay. Nung makababa na nga kami guys, isinulit ko na rin at naligo na rin ako. Hindi ko kasi alam kung kailan ulit kami makakabalik sa lugar na to. Nakaka-chill talaga kasi sa balsang ito guys, lalo na pag nakahiga kayo dyan sa gitna ng tubig. At nung natapos na nga kami maligo lahat guys, is nagbihis na rin kami kasi uuwi na kami. Niligpit na rin nga namin yung mga dala-dala namin para kahit papano wala kaming kalat na maiiwan. O siya, paano guys? Dito ko na lang din tatapusin tong videong ito. Kung di ka pa nakapag-follow sa page ko, mag-follow ka na. Salamat po sa walang sawa niyong suporta. Keep safe, God bless, ride safe mga kamoto. Bye!